Good morning mga brad. Uh, ngayon uh, meron tayong customer uh, alas siyete ng umaga, araw ng linggo.
Ah, motor lang bababa. Pakita mo.
From Cainta mga brad. Ayan, binababa nila. Nagpalit lang daw to ng battery. Pagsalpak ng battery, uh, yun, umusok daw. Pero umistart pa siya. Tapos nag-error. Yun, check natin mga brad.
Hindi kaya yung ano, meron kasing ano yun, eh, kill switch yan, eh.
Hindi, hindi. Malayo naman sa kill switch. Yung kill switch kasi dati mo nang ginagamit yun.
Oo, mm.
Ngayon, nagpalit ka lang ng battery. Ang magiging cause lang kasi nito, kaya nasunog yung wire, pwedeng uh, nagkabaliktad ng, ba, ano, ng, ng terminal. Tapos hindi sumin inon mo, tapos pinatay mo rin kaagad. Di mo alam, pagkapatay mong ganun, mabilis ang nagka-shorted yung wire dito.
Hmm.
Na damage na, ganun. Pero nag-start pa, sabi mo eh, di ba?
Hmm, nag-start. Pagkatapos, eh, after mga five seconds namatay.
Oo. Oo, kasi nga damage na yung wire niya.
Hmm.
Oo. Ayun, sunog na sunog yung E C U mo. Mangyayari nito, pati ito, papalitan natin yung harness. Kasi hindi naman tayo makakabili ng ito lang. Tapos kakabit natin yung mga wire.
Hmm. Hmm.
Uh, mas lalong uh, ano yun, uh, gagastos ka lang nun.
Hmm.
Mas maganda talaga yung buo na harness tsaka E C U.
Meron po kayong gano'n?
Titignan natin kung parehas nung code na nandyan. Iba-iba kasi code eh. Doon nagkakatalo sa code.
Ah.
Pati harness nga may code eh. Pagka ano ba, bumili ka ng harness, ibang code yung nabili mo, hindi gagana yun kahit tama yung E C U mo.
Mm. Mm.
Oo, kaya masilan talaga pagka ano, kailangan alam mo yung ano, pati yung pagpalit ng battery. Kailangan, yun yung pinaka-delikado kasi magkamali ka. Kasi imposible naman may damage na to. Ayan oh, nasunog. Uminit to eh. Oh.
Mm.
Yan yung uminit.
Mm.
Kaya nasunog to. Ayan, yung pag, uh, sabi mo, umandar pa, na, nasuplayan siya, nag-charge, yun, sinunog niya na.
Hmm. Sige po. Ay sa'kin po ito? Ay salamat.
Magkape rin tayo. Ako, kape rin ako. Pero may E C U tayo nito na ano. Ang problema na lang natin, ito, itong socket. Sa socket, eh, yun yung gagawa natin paraan para hindi ka na magpalit ng harness. Kasi ang sira mo lang talaga ito eh,
Uh, cabbage na pare.
damage eh. I-wiring natin. Pero ito, hindi na magagamit to. Meron ako dyan, iniwan ng customer, yung nagpalit kami ng harness, yun yung pagtsatsagaan natin na ikabit dito. Ganun mangyayari. Kung okay sa'yo. Kaso wala akong assurance na hindi maglulus. Siyempre, uh, sa buwan, siguro mga six months, uh, ano ko dyan, kampante ko dyan, gagana yan.
Hmm.
Pero siyempre, duktong lang yan eh.
Hmm.
Uh, ano yan, umuuga, tapos nababasa. Hindi kita mabibigyan ng uh, warranty sa ganon.
Ano?
Pero kung buong harness ang papalit natin, ayan, sigurado na Yamaha na kausap natin.
Hmm.
<laughs> Kasi bago.
Ah.
Ay, mamili ka na lang. I-order natin ng harness o re-remedy natin to na temporary o baka ano na yan, pang matagalan na yun. Tsaka, oo.
Ano, pwede ko namang ibalik kasi kailangan kailangan yun. Kailangan gamit sa ano.
Oo. Pang pinanglalamove ba to?
Hindi.
O uh, pang service?
Service lang, service.
Service, oo, service. Sa ano kasi meron tayo, meron tong ano, E C U.
Hmm.
Bali, ito ang problema natin tong uh, socket na to. Dahil damage, so hindi na natin matanggal na gano'n.
Hmm.
Yung pin yan, wala na. Hindi na natin maibabalik sa dati yung pin yan.
Hindi na mahuhugot ah.
Hmm.
Hugutin natin yan. Hindi na natin mape-perfect na ano yan. Eh, titignan natin para kung saan ka makakatipid.
Hmm.
Kasi kung harness, magkano harness? Na, magkano harness na?
Seven five.
seven five plus uh, six, six may to eh. Oo. Dito, yung ano naman, kung mare-remedyohan natin to, siyempre, labor mo na lang babayaran mo doon.
Hmm.
Oo, maliles yung uh, harness mo. Yun na, hindi ko sa'yo magagarantiyan na one hundred percent na goods. Goods siya kasi remedy lang yun. Ano, doon tayo sa remedy.
Oo, basta magamit ko.
Oo. Pero pag remedy naman natin to, sisiguro din sa yung uh, pamatagalan.
Pwede ko namang ibalik dito eh. Hmm.
Pero hindi ako magbibigay ng, ng warranty para dun.
Hmm.
Kasi remedy, remedy lang yun.
Kung ano lang, habang ino-order yung harness, remedy muna kahit ano gamit.
Hmm. Uh, oh, pwede rin. Iabang na lang natin kung sakaling ano.
Kasi mamaya masira uli yan daw, sira uli, pati E C U.
Hindi, depende na yun sa kanya. Siyempre, kung nakita naman niya walang problema.
Oo, kaya nga.
<laughs> May gano'n naman eh, di ba? Meron akong ginawa nung remedy pero hanggang ngayon wala pa rin. <laughs> Hindi na bumalik.
Remedy.
<laughs> Okay pa daw.
Na bumalik, no?
Siyempre, oo. Yan ang gagawin natin.
Ako, pwede ko
Kaya ito, siyempre, sisiguraduhin natin itong walang loose connection. Uh, lalagyan natin siya ng ano, uh, Sinka tube. Tapos, uh, iyan, itatap natin ng maayos. Tapos gagamitan natin siya ng uh, soldering iron, yung hihinangin natin siya. Pero para mas kapit na kapit, uh, lalagyan natin siya ng ano, ng uh, soldering paste. Paiinitan muna natin siya ng soldering paste. Kumbaga yung proper na paghihinang, uh, yun ang gagawin natin sa kanya. Ayan, lalagyan natin. Ayan yung soldering paste, medyo ubos na eh, kaya sinisimot ko na lang yan. Papahira muna natin yan.
Para pagka sinorger na natin o initan, uh, kakapit ng gusto yung ano, yung uh, L E D na yan natin. Ayan, tignan nyo kung paano siya kumapit pagka meron siyang soldering paste. Kapit na kapit yan. Ma'am, magkahiwalay na kayo na yung ng jowa mo, pero ito eh, nakakapit pa rin dyan. Yan, ganyan ginagawa ko pagka yung alam kong uh, medyo uh, delikado or uh, kasi E C U yan, dadaloy yung uh, ano sa kanya, yung uh, kuryente. Pag konting loose dyan, eh, apektado ang E C U. Kaya para sigurado tayo, uh, hinihinang natin yan. Para sa ganun eh, walang back job. Kaya nga, gaya ng sinabi natin, no? Di man tayo nagbibigay ng warranty na hundred percent yung gawa natin. Uh, pero sinisigurado natin na walang galaw, pangmatagalan yan. Ayan, inihinang natin, inini-, ininitan natin para medyo kumapit ng gusto yung tube na yan. Ano. Ayan, tignan nyo ah, kung paano tayo gumawa ng uh, ano. Iniisa-isa ko kasi. Although na meron naman siyang uh, tagging or uh, kulay, pwede mo siyang i-ano eh, color to color eh. Ayan, may mga ano naman yan eh. Ah, katulad niyan na yellow, yellow black yata yan. Yan, iniisa-isa natin putulin. Para sa ganun eh, hundred percent na hindi tayo nagkakamali. Kasi uh, normal lang sa atin, sa tao, na nagkakamali. <laughs> Hugot na naman eh. No? Ayun, uh, ganun ako magtrabaho eh. Uh, hundred percent kailangan siguradong uh, ano, wala, mahirap kasi magkamali. Basta't wiring, yan, tandaan nyo, mahirap magkamali.
Basta na. Switch na lang.
Ayan, lagay na naman ng ano, soldering paste. Tapos iinitin ko muna yan. Hindi ko muna lalagyan ng lead. Iinitin ko muna siya, pakakapitin ko ng gusto yung soldering paste. Yung soldering paste na yan, yan yung uh, umaakap o para dumikit yung uh, gagamitin mong lead.
Mas kumapit ng gusto yung ano, yung ano yung madikit.
Ayan, no. Tapos napansin nyo yung hawak ko sa wire, nakapatong yung wire sa akin.
Parang good as new na rin yan eh, no?
Pinapakiramdaman ko kung iinit yung wire. Kasi pagka uminit na yung wire dun sa daliri ko, iaalis ko muna yan.
Good as one na talaga siya.
Katulad niya, inalis ko, di ba? Kaya ako naman in, ano, tinigil muna yung paglapag nung ano, ng uh, soldering iron. Kasi nga baka mainitan yung ano ko, yung nilagay kong tube. Siyempre tutupi yan, aakap yan ng gusto.
Ito na.
Yun yung purpose ko yan.
Okay na. Okay na.
Ayan, kapit na, di ba? Maganda siya tignan. Tapos niyan, i-ano natin yan, i-blower natin yan ng mainit para kapit na kapit siya.
Ayan, uh, halos fifty percent na yung na, <laughs> o lagpas na sa fifty percent yung naikabit natin. Ayun, nandun na tayo sa nasunog mismo. Yan yung hinuli ko eh, para nang sa ganun eh, mas sure ako na goods. Okay na. one hundred percent na mga brad. Ayan, initin na natin ng ano para kapit na kapit siya. Tapos, testing na to. Sasalpakan muna. Ito, ginawa ko rito, sinalpakan ko muna ng ano to ha. Ng pan-testing ko na E C U. Meron kasi akong pan-testing dito na E C U. Dito kasi sa shop. Uh, lalo na kung E C U ang sira, yan katulad nito, nasunog, di ba? Uh, mahirap isalpak yung bago. Kaya sinasalpakan ko muna siya ng uh, luma na ang sira lang ng E C U yun na ayaw mag-start. Yan, tsaka ko siya tetestingin. Ito, uh, bago na to. Testing na natin kung uh, goods na siya. Ayan, uh, ayan, tetestingin na natin kung uh, ano na, walang problema. One click na to eh, dahil nung tinesting natin kanina, eh, okay na siya. Ayan, uh, nakita nyo, matatanggal yung check engine yan. Ayan, natanggal na. Start na natin, ayan, one click. Ayan, nagcha-charge na rin yan.
Wala agad.
Ayun, ganun, ganito naman dito sa shop. Hanggat makakatipid si customer, uh, bibigyan natin siya ng konting pak- pakonsuelo.
Eh, full charge na. Baka nagcha-charge.
Kasi malayo-layo rin pinanggalingan niya. Galing pa siyang uh, uh, Cainta. Kaya, ayun, delivery na natin yung uh, mismong uh, uh, kinabit natin.
Battery niya goods na. Charge na.
Binayaran na lang niya dyan yung labor ng paghihinang. Siyempre, yung uh,